Isang mayamang lalaki ang nag-anunsyo sa buong bayan, ang sino mang gustong maging manugang ko, mangyaring kumuha ng pagsusulit. Noong unang panahon, karamihan sa mga tao ay walang sapat na pagkain. Kaya ang pag-asang hindi na sila magugutom ang naging dahilan kung bakit maraming tao ang dumagsa. Iniisip na, isa itong biyaya. Maraming kabataang babae ang kumuha ng pagsusulit, pero bumagsak silang lahat. Sa pagsusulit, binigyan sila ng walong kilo ng bigas at gamit ito, hiniling sa kanila na mabuhay sa loob ng isang buwan. Nagsimulang magsaliksik ang mga aplikante, iniisip, paano ko maipapasa ang pagsusulit na ito? Sinubukan ng karamihan sa kanila na magjeta. Inisip nila, dahil may walong kilo ng bigas, dapat ko itong hatiin sa tatlumpung bahagi, at kumain lang ng ganito karami kada araw. Gayunman, walang nakatagal sa kanila ng higit sa sampung araw. Kahit na sinubukan nilang kumain ng kakaunti hanggat maaari, bumagsak silang lahat. Samantala, sinabi ng anak na babae ng isang panday, "Ama, susubukan kong kunin ang pagsusulit." Hinamon niya ang sarili niya para maging manugang siya ng mayamang lalaki. Habang tumutuon lang ang iba sa kung paano mabuhay gamit ang ibinigay sa kanila sa loob ng isang buwan, nagsimula siya sa pagkain ng lahat ng ibinigay na bigas mula sa unang araw. Pagkatapos, lumabas siya para magtrabaho upang kumita ng salapi. Ang matalinong babaeng ito ay lumabas, kumikita ng salapi, sa pamamagitan ng iba't ibang mga paraan gaya ng paghahabi, at patuloy na lumaki ang kanyang kita. Kaya pagkatapos ng isang buwan, nakaipon siya ng mas maraming bigas kaysa sa orihinal na ibinigay. At sa pamamagitan ng salaping kinita niya, namuhay siya ng komportable sa loob ng isang buwan nang hindi man lang nahihirapan. Karaniwan, pag ang mga tao ay napunta sa isang mayamang pamilya, una nilang iniisip ang paggasta ng kayamanan, dahil akala nila na mayaman sila. Gayunman, hindi inisip ng matalinong babaeng ito ang tungkol sa paggasta ng kung ano ang ibinigay sa kanya, kundi tumuon siya sa kung ano ang maaari niyang maiambag sa kanila. Sa huli, sinabi ng mayamang lalaki na, tunay na karapat-dapat kang maging manugang ko, at tinanggap niya ito. May ganitong sinaunang kwento sa Korea. Naniniwala ako na hindi naiiba rito ang aral na matutunan natin mula sa talinghaga ng mga talento na ibinigay sa atin ng Diyos. Binigyan ng Panginoon ng bawat alipin ng isang talento, dalawang talento, at limang talento. Sinabi niya, heto, kunin ito at ipangalakal ito hanggang sa bumalik ako. Ang taong nakatanggap ng isang talento ay nagtago lang ng talentong yun, at walang ginawa. Wala na siyang maisip na iba. Isa itong bagsak na marka sa pagsusulit. Ano ang ginawa ng mga alipin na tumanggap ng dalawang talento at ng limang talento? Patuloy silang nagimpok, nakakapagtabi ng sampung talento at maging ng dalawampung talento. Kaya ano ang sinabi ng Diyos?
Sino ang tinawag na mabuti at tapat na alipin?
누구 보고 착하고 지혜로운 종이라고 했습니까?
Nakikita ang mga alipin na nakinabang pa ng sampung talento at limang talento.
예, 열 달란트 남기고 다섯 달란트 남긴 그 종을 보고 참으로 너희가 지혜 있다 말이죠.
Sinabi ng Panginoon, kayo ay tunay na matatalino.
바로 만석군이 지적한 그 대목과 동등한 겁니다.
Ito ay pareho sa aral na tinuro ng mayamang lalaki.